Panginoon, alagaan mo ang aking pamilya. Panginoon, maraming salamat sa mga bagong blessings na hatid ng araw na ito. Alam ko, Lord, na marami ka na namang pagpapala na ibibigay sa akin. Tulad na lang ng nagising ako sa araw na ito. Ito pa lang, alam kong may plano ka pa para sa akin. At alam ko, Lord, na lahat ng plano mo, lahat ng bagay na gusto mong gawin sa buhay ko, ikakaganda ng aking buhay, ikaka-level up ng aking araw-araw. At alam ko din, Lord, na alam mo ang lahat ng nangyayari sa aking buhay. Alam ko din na bahagi ng blessings mo sa akin ay ang pag-aalaga mo sa akin, na gawin akong safe saan man ako magpunta at saan man ako andun. Ginagawa mong safe ang lugar na yon. At alam ko, Lord, na since ikaw ang nangunguna ng aking buhay, alam kong patuloy mo akong iga-guide sa mga darating na araw at panahon. At sa lahat